Setyembre 16, uupisahan ang pagde-deliberate ng budget ng 2025 sa ating kapulungan sa plenaryo. Ako po ay nakatalaga sana mga pagtanong ng mga ilang bagay sapagkat gusto kong linawin sa panig ng mga constituents na nire-represent natin sa Kongreso ay kinakailangan po na malaman po kung ano po yung bahagi ng 6.325 trillion pesos ang siyang magiging uh, benepisyo. Ibig sabihin, ang siyang tutulay sa panig ng mga kababayan nating nasa kapos ang buhay. Alam ko po kasi na dalawa yung target ng ating national budget para sa isang taon, 2025. Kailangan po kasing makapagtanong ako sapagkat gusto kong malaman anong bahagi ng 6.325 trillion na budget natin para sa isang taon ang maaaring maging kabahagi ng mga kababayan nating kapos na kapos sa buhay sapagkat sila po ang pinakarepresenta ng aming party list. Ito yung sakit party list. One-digit inflation or nine-digit poverty incidence nangangulugan po talagang mababawasan ang mahihirap. Ngunit dahil nga po sa wala namang gumagawa, walang nagsisimula para gawin, mananatili po mahirap yung mahirap. Isa na naman pong tradisyon ang mukhang ayaw po nilang pahalagahan sa ngayon lang po ako makakakita uli ng isang uh, pagkakataon na yung pong miyembro ng, mga, ng majority, katulad ko, hindi na pwedeng magtanong. Puro lang po yung miyembro ng minority. Hindi po ganun ang tradisyon namin eh. Ang tradisyon namin, mauuna lamang pong magtanong yung minority. Pagkatapos, kasunod na naman ang majority, maging alternate na po yun. Hanggang maubos na yung minority, dahil po konti lang sila, kami ng mga, mga majority ngayon, ang pwede nang magtanong sa lahat ng ahensya. Ngunit hindi po tayo pinayagan, wala po akong magagawa. Ang akin lamang saan ang pagtatanong ay nakatuon lamang do sa tinatawag na general principles. Para lang po yung tono ng pagde-deliberate ng budget ay mailagay natin sa wastong perspektiba. Ngunit kagaya nga po ng aking ipinaliliwanag, E eh, ayaw na po nilang kaming magtanong sapagkat ang tangi nilang layunin ay tapusin kagad ang deliberation ng budget sa plenaryo sa lalong madaling panahon. Ako po yung nanulungkot sapagkat hindi po mabilisan ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin, makilala natin, makilatis natin, maintindihan natin, may paliwanag natin sa mga tao na sila yung beneficiaryo Itong isang napakalaking cheque na ito na ang kanyang katapat na halaga ay 6.325 trillion. Saan gagamitin ang cheque ito? Kailangan kasing masagot ng Teretsahan at ng walang pag-aalinlangan. Diyan sa budget, isang cheque na napakalaki ang halaga. Ilang kababayan nating mahihirap ang mababawas natin sa kanilang bilang. Yung sana ang kailangan masagot dito sa bawat budget na inilalatag natin taon-taon, nasisiguro sana natin na meron tayong napapag-graduate sa kahirapan ng mga kababayan natin hanggang sila ay maubos. So kung gagayahin natin ang China, isang taon lang dapat nag-graduate na lahat sa kahirapan ng ating mamamayan. Ito yung gusto ko sanang masiguro. Ito yung gusto kong uh, masagot ng diretsyo. Ang problema, eh hindi kami pinagtatanong kusisanang kusisahin kung bakit yung Magna Carta na ginawa natin sa loob ng labing limang taon Magna Carta po, hindi hanggang ngayon ay hindi uh, naipatutupad ng maayos walang implementing rules and regulations walang listahan ng mahihirap na sila ang magiging beneficiaryo nung uh, batas na yon hindi umuusad walang ginagawa yung National Anti-Poverty Commission walang ginagawa ang NEDA para yung listahan na yon ay makuha natin. Eh, kung ang tinutukoy nila ay mabawasan ng uh, one digit ang kahirapan sa ating bansa ay at hindi naman sila magsisimula, eh kahit kailan ay hindi matutupad yung kanilang hangarin sapagkat hindi gumagalaw yung batas at walang gustong sumagot at walang gustong gumawa at ayaw nila kaming uh, bigyan ng pagkakataon na makapagtanong dito sa bahaging ito. Gayong napaka-importante nito sapagat ang kinakatawan nga natin ay yung mga mahihirap na kababayan dito sa ating bansa. Maraming salamat po at manatili tayong malakas, matatag ang pananampalataya, paniwala sa Diyos na kahit ano pong mangyari, huwag tayong kakala, silaba po natin ang katwiran. Salamat po.